Isang masayang araw po. Dito tayo sa ating consolidated pen. Ito po yung isang inahin natin na candidate for culling na. Lima lang po inianak niya. Patay pang lumabas yung dalawa, tatatlo po ang buhay. Ito naman po ang ating resident boar, si Mario. Malamang po ay naglalandi na uli ang isang inahin na ito, kaya nakatabi kay Mario. Yan po, marami ang heavy pregnant na dito sa ating matatandang inahin ng consolidated pen. Ang una nga pong umanak dito ay si Kalinga. Yan po, heavy pregnant ang isa. Ito po si Kalinga. Hindi niya lang kasama ang kanyang mga biik. Nagpapadede po siya. Pero more than 1 month na pong umanak yan, kaya malamang ay may bagong kasta na rin si Kalinga. Tapos po, may umanak dyan sa sulok na yan. Naglalakad na rin, wala na po sa pwesto. Sumunod po itong nasa kantong ito. Mga good po ang mga sumunod na umanak na ito. Hindi ko na po lalapitan para hindi ma-agitate si Mama Pig. Yun po, nakatago sa likod ang kanyang mga biik. Tapos po, may umanak din dun sa kabilang side, kabilang kanto. Kaya po may bakod din si Mariano doon. At may isa po daw tayong inahin na tumawid. Siguro po ay dating naanak dito sa may tangke. Sabi ni Mariano, dito pa rin daw nagpwesto sa may tangke. So baka po nandun sa, malamang po dun sa kabila nagpunta. Yung tabi ng bakod na yon ay malaki para maging dumalaga. Tatawid po ako dun sa area na binabakuran para mas maipakita ko ng maigi sa inyo. Ito po yung isa na pito raw po ang biik ng si Pilay yata ito eh.
O nga po, ito po si Pilay. Ito po yung pinakauna nating inilabas galing ng consolidated pen noong araw. At survivor po ito ng ASF. Nakita po namin siyang nanghina, buntis siya noon. Pero nakarecover po siya at nakaanak ng hindi po matandaan kung 7 o 5 yung kanyang naging biik noon. Yun po ang isang dahilan kaya kahit na mahinang umanak yung mga inahin natin na matatanda ay hindi ko inalis. Gawa po ng mga survivor sila ng ASF, ang inaasahan ko po ay maipasa nila ang lakas ng kanilang pangangatawan sa kanilang mga biik. At yung mga biik na yon ay muli pong maipapasa sa susunod na generation o sa mga apo na ng naunang survivor yung resistance nila or yung abilidad po nila na nakasurvive ng ASF. So yun po ang dahilan kaya kahit na 5 lang ang biik ng ating matatandang inahin ay hindi ko sila inaalis. So tawid po ako dun sa ating ginagawang pen na dating large breeding pen. Puntahan ko po yung ating mga side ng mga dumalaga para po maipakita yung huling umanak. Ito po yung isa pa sa mga umanak na malamang po yun ang kanyang mga biik. Ay hindi, si Kalinga po yun eh. Ito po yung isa pa nating inahin dito sa consolidated pen. Yan po, 14 ang kanyang mga biik. Hindi ko po malaksan ang boses ko para hindi mabulabog si Mama Pig at busy pong nadede ang ating mga biik. Ito naman po ang ating dating large breeding pen. <clears throat> Yan po, nakakapag-ayos na tayo. Nilalagyan na po ng bakod ang ating large breeding pen at hahatian na po natin. Kaya yan po, nakalatag na ang mga mesh wire or steel matting.
At dito po ang magiging putol. Para hati po siya. Kaya nakalatag na rin po ang ating mga steel matting dito. So yun po, hanggang dun sa dulo ang magiging punta. So magiging dalawa po ang ating dating large breeding pen. Salitan po ang paggamit. Pag po ang mga baboy ay nandyan sa lugar ng ating mga dumalaga ngayon, dito naman sa large breeding pen dati, ay dito natin ilalagay ang baboy. At pag nandito po ang mga baboy naman, ang laman naman po natin doon sa kabila ay nandun sa pwesto ngayon ng consolidated pen. So ayan po, dati na tayong may painuman ng mga inahin dito, nang gawa po ng isang maliit para sa mga biik. Gawa ng yung mga dumalaga nga po ay target na nating maitawid dito sa ating pen para yung mga ikakal natin na inahin ang siya naman nating ilalagay dito para po hindi na masasampahan ni Mario. At ito po yung aking inahin na ipinakita kanina. Tumawid po siya galing dun sa kinalalagyan nila sa consolidated pen papunta po rito sa ating mga dumalaga. <clears throat> Excuse me po. So ayan po si Mama Pig at ang kanyang mga biik ay nandito lang sa sulok. So ayan po sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam po ang aking bilang. May isa pong maliit. So yan po ang ating update ng consolidated pen na may tumawid sa ating dumalaga pen. Ito naman po ang pinakamatanda nating set ng mga litsunin. May maliliit po sa mga ito. 28 heads. Itong ating pinakamatanda. Siguro po yung 20 ay pwede nang i-deliver hanggang next week. Pero yung matitira pong 8 ay mas magtatagal-tagal pa. So kontakin ko po si Kafarmer Engel kung gusto niya nang magpadala this week or next week po para ihabol sa Easter. So yan po, pag pinalabas namin ang tubig, nag-iipon dyan, kaya dyan po sila nagmamud bath naman.
So dalawang beses po ang linis ng kanilang inuman, gawa ng ginagamit rin nilang paliguan. Yun po, kita nyo sa may likod, may naglalandi na, nasampa po. Natakbo naman yung sinasampahan, so hindi po naglalandi yung sinasampahan. Ang kasunod po ng mga alaga natin ito ay yung mga winalay natin galing sa Sampaloc. Nandun pa po sa isang kulungan yon. At ang kasunod po nun ay yung nasa pen number 4 natin na nasa dulo po ng hilerang ito. So ito pong 1 ay may laman, yung 2 at 3 ay bakante, at yung 4 ang susunod na may laman. Ito po yung ating pinaglagyan ng mga bibi noon. In-out ko na po muna ang mga bibi, gawa ng nagka-problema nga tayo sa supply ng sapal. So hindi po naging productive yung ating mga pato dahil nakukuha pong magutom. Balak ko pong mag-umpisa muli pag stable na talaga ang aking supply ng sapal. So ito po yung ating bakanting kulungan na dalawa. Ito po ay kapapahinga lang, pero nalinisan na po ito at nasabugan na rin ng apog at asin. Ito po ay matagal nang nagpapahinga, kaya siya pong susunod nating gagamitin. Ang mapapalagay po dito ay manggagaling lahat dito sa ating expansion area ng second breeding pen. Yun pong mga nauna nating mga biik na tinrabaho dito ay pwede nang awatin by the second week of April. So papasok pong buwan, pwede na tayong mag-awat dito. Kaya makamahal na araw po, manghuhuli na tayo sa pen na ito para yung malalaki po ay babakunahan ko na ng hog cholera sabay walay. Yan naman pong mga maliliit, kamukha ng mga nadedeng yan, ay tuturukan natin ng Respisure at ng Ivermectin, at yung mga lalaki po ay atin ng kakapunin. So ito pong mga nandito natin ay mga 70 po ito, 70 plus yung ating pang tatrabahuhin dito. So yun po ang ating gagawin una. At pagkatapos po nun, after 2 weeks, isusunod naman natin yung ating mga alaga dito po sa original area ng ating second breeding pen.
Yun po, yung malalaki, yun ang ating mga pang hog cholera at walay. Ayun pa po yung kanilang mga kasamahan sa shed. So mas bata po yung 20 plus na nandito naman sa ating kabilang kulungan. Yung pong dumalaga na hindi na nakuhang manganak ay pinakatay ko na po. Gamit na namin pang ulam dito sa farm. At kaya bawas na po. Dati pong 36 ang ating mga alaga dito, 35 na lang po ang ating mga inahin. At lahat po ng 35 ay proven na. Pinakahuli nga po naging proven ay si Puti Anchan. Kahulihan po siyang umanak sa mga alaga natin dito sa second breeding pen. Yan po. Nakapaglinis ng painuman, tinutubigan na lang. Pasok po ako, tignan natin yung mga biik dito sa original area. Ito po ang ating mga inahin dito sa original area. Meron pong mga heavy pregnant tulad ng mga nakababad. At meron naman pong mga nakapanganak at naawatan nga natin. Yung mga biik po nila ay nandun sa ating growing pen, weaning growing pen number 4. So ayan po ang pinakabunso sa ating mga biik dito, mga anak po ni Puti Anchan. Pinaka-last po na naging proven sa ating mga inahin dito, yan po si Puti Ang Chan. So iba po nating mga biik ay mas malalaki na, kaya hindi po masyado pang humahalo si Puti Ang Chan. Yan po yung iba pa nating mga biik. Oh, bakit ka naman nervyoso? Ha? Nervyosa po pala yon. Inahin niya po pala yon. So ayan po ang iba pa nating mga inahin kasama ang kanilang mga biik dito po sa original area ng second breeding pen.
Yun po, nagpa-practice na para sa karera ang ating mga biik. At yan po ang ating update dito sa lagay ng ating mga alaga sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.